Hello mga tol, mga bay, mga best. Trivia kung sino mga nakakakilala nito. Yan o. Bunga ito ng malunggay na hinog na siya. Tapos pag biniak mo siya, yun, ganyan ang itsura niya, mga buto niya, no. Ayan o. Ayan. So tapos kukuhanin mo siya. Yun. Tapos bibiakin. Alam nyo ba mga bes kung saan pwede gamitin ito at para saan ito? Ganito yun. <laughs> Sa mga hindi nakakaalam at walang pera, mag-herbal tayo. O, ayan. Binalatan ko na yung buto. Ayan na. Mula sa ganito, nakuha ko ng ganito, binalatan ko siya, ganito ang nangyayari. Ayan. So, 3 piraso o hanggang 5 piraso tuwing umaga. Kung ikaw ay may diabetes, high blood, bagay sa'yo to. Hindi ka na bibili ng amlodipine or kung ano. Ito, proven kasi ito, lalo na yung mga paa na matataas na yung sugar, tapos yung mga paa nagbayolet na, namaga na, tapos ay may sugat na na hindi na naggumagaling, nagnaknak na. Ito, inumin nyo araw-araw. Tapos, para hindi siya mapait, biakin nyo lang sa mga ngipin ninyo, sabay inom tubig. O, ayan, 3 piraso after breakfast, mga best. Huwag nyo itong ngunguyain ng sobrang durog bago lunukin dahil sobrang pait ito. Baka makakapagmura ka sa sobrang kapaitan nito. Mas pait pa sa ampalaya. <laughs> At kahit anong inom mo ng tubig, hindi siya basta nawawala. Kaya dapat dun na siya madudurog sa ating loob ng katawan. Pag nadurog na ito siya, yun na yun. Tutunawin na ang inyong mga sugar at ang inyong blood pressure. Dati guys, ako, nung nasa abroad ako sa Saudi, may maintenance na ako, may amlodipine na ako at saka losartan. Kasi ang aking dugo ay laging tumataas, laging 140. So ngayon guys, lagi maintain na ang aking dugo. Kasi umiinom na ako nito at saka hindi na ako umiinom ng amlodipine. So malaking tulong to, malunggay mga bes. At baka isipin nyo lang na gawa-gawa ko lang to. Proven ito sa tatay ko noon na talagang nagnaknak na yung paa. Ayaw nang gumaling-galing doon sa mga penicillin, mga amoxicillin, o kung ano-ano diyang gamot. Ayaw na. Pero nung nabalitaan namin at narinig namin at nabasa namin sa mga libro ni Ernie Baron noon, Na ito pala ay napakalaking tulong para sa mga matataas ang blood sugar. So guys, try nyo na. So ako, ang dami akong stock nito. Kasi kung saan-saan ako nakakakita ng ganito, nangunguha ako. May libre, hindi nyo na bibilhin. Pero kumakain din ako, gumagawa din ako ng dinengdeng ng mura nito, yung bunga. Kumakain din ako nun. So yun mga tol, mga bay, mga best. Sa mga wala pang alam, mas mabuting may alam kaysa mangmang.